Ito yung dinner namin ngayon. Kain-kain tayo guys.
Pangaon tayo. Kaon sa kaon.
Kain. Pansit-pansita. May turon na. May... Hindi ba natin iano? Hindi sila kumakain ng biko.
Hindi hindi.
That's Dave Matthews, babe. That's Liz's favorite uh, artist.
Ben.
Gusto ko kumain ng biko mo.
That's Liz's favorite pen.
Ay, si- ay sige nga, te. Labas mo nga. Cho, gusto mo biko?
May biko kami na dal.
Baby!
Oh.
Asan yung pansit sabi mo?
Pansit?
Andun ka sa bagyo eh.
Ibang pansit yun. Taytay
Kwitiyaw,
Ilagay mo nga
yun.
kwitiyaw, kwitiyaw.
dito! Ako bang hinihintay mo?
Initin pa ba natin?
Oo, oh, initin pero sarap.
Yung biko hindi na.
Para hindi pa makatikim si Patrick ng biko.
Hindi pa hindi siya nag-ano niyan.
Ako lang naman nagbibigay sa'yo ng biko ah. Wala namang iba.
Oo.
Diba?
May biko kami. Yan.
Mm.